Ginagawang kampanya ng mga health officials, bumaba na ang bilang ng mga nagkakasakit ng typhoid fever sa Nueva Vizcaya. Primera balita ni Joan Ponsoy.
Bahagyang bumaba na ang bilang ng mga tinamaan ng sakit na typhoid fever sa bayan ng Alfonso Castaneda, Nueva Vizcaya, matapos magdeklara ng outbreak noong nakaraang buwan dahil sa naturang sakit.
Since tumaas po talaga yung kaso ng typhoid, simula po noong July, nagkaroon po kami ng 26 confirmed cases ng typhoid. Based po yun sa Widal test na kinakandak po namin sa laboratory.
Mula buwan ng Enero hanggang Agosto, humigit 40 ang naitalang kaso ng Municipal Health Office sa Barangay Lublob, kung saan karamihan sa mga residenteng dinapuan ng sakit ay mga 2 buwang sanggol hanggang higit 50 taong gulang.
Usually po kasi, based dun sa interview namin sa mga patient, we found out na kalimitan na kinukuha na nila ng tubig na iniinom nila yun sa mga balon. Kasi kalimitan po, alam niyo naman, medyo liblib yung sa liblib na lugar yung iba nakatira. So, hindi po naaabot ng water system.
Ang pagbaba umano ng kaso ng typhoid fever ay epekto ng mahigpit at patuloy na kampanya ng lokal na pamahalaan kontra sa sakit.
Yung sunod na project ni Mayor na ipalinis lahat ang mga ipa-check up lahat yung mga pinanggagalingan ng tubig para maiwasan yung ganun na outbreak sa Alfonso Castaneda.
Sa kabila nito, nakaantabay pa rin ang kanilang klinik at ambulansya. Nakatutok din ng MHO sa mga sakit ngayong ber months gaya ng ubo, sipon at lagnat. Para sa Primera Balita, Joan Punsoy.
Bagamat damang-dama na natin ang pagpasok ng malamig na panahon, matumal pa rin umano ang bentahan ng mga paninda sa lamig. Inaasahan naman ng mga tindera na sisigla ang bentahan sa mga susunod pang araw. Primera balita ni Joan Ponsoy.